Natin. So, malingke ta. Ako naka-assign ngayon sa ano, sa pamamalingke. So, samahan nyo kami guys.
Buang ka boy ay. Bagyo vlogger.
So, naratara sa palengke, oh. Talipapa.
Ah.
Diyan ka. Kalahati ba isa nito? Lagpas. Ihaw. Ito may ano sa, ito sa kabila, oh.
Oh, sa sikip-sikip. Wala din talaga.
Yan, bangos, oh. Iihawin natin to. Ito yung ulam natin ngayon sa araw na ito. Dahil di off natin, tayo ang naatasan magluto. <laughs> Dalawahin ko na lang kaya para hanggang gabi.
Isa lang.
Nala.
seventy, two fifty-five.
Pang-ihaw yan ito, ha.
Boy pa to.
O, two fifty na lang.
Ayan, ma'am.
two forty.
two forty. Ah, ah. Magkano ba, ano? Ah, ah, pag isang piraso?
one twenty.
one twenty? Maliit na konti kay
Isang kilo lang?
oo. one hundred lang.
two hundred lang, walang two hundred. two twenty, isang kilo.
O yan na lang, yan na lang kay pang-uling yung iba. Pang-ihaw, tanggalin mo sa sa ano.
May twenty ka kuya, pahingi na lang twenty.
Wala, wala. Wala na kami pira. Ayan na lang, oh, tira, oh. Pagaraman ko, wala pinahulog eh. Bilisan sana konti kasi. Sibuyas pa ako. Ay, hindi, sibuyas na lang pala. Magkano isa nito? Five. Five, dalawa. twenty, twenty kay pambayad ko.
Ay, nagba-vlog sila.
Uy, oh. So, ito na yung ano natin, oh. twenty, thank you ha. So, ito na yung bangus na binili natin. Katamtaman ang laki. Yan. Ta! Uling. Nawala. Kasi mag-iihaw kami ng bangos. Sudan ba?
O, maglulukbang ka.
Ha? Mukbang talaga, kasama na dito ang mukbang.
Bang, bang mo.
Bakit ikaw pa?
Ito yung rekado natin, konti lang oh, kasi mahal ang isda ngayon. Bangus na pinalit ba kay iihaw ta. Itong limpyuhan ug maayo. Ang tango nato ang hasang. Dili ni siya katamtaman lang ang ano nito. Sakto-sakto lang ang gidakon ba oh. Pero lami ni siya kay butangan nato ni daghang rekado sa sulod para yummy yummy. Tanggalon nato yung dugo, kani bitang dugo bitaw namo diri sa kuan oh. Gitna tangtangon nato ning niya siya. Kani oh, malangsa to eh, maanghit. Mo na nagdala og kuan niya diha. Anghit ba mo nang kailangan kinahanglan og maglimpyo mo bangos, inyo nang tangtangon. Kay di na matangtang, lansa kayo ba guys. Ano? Dili na to ni sa atong butangan og foil, ato ning natural nga kuan. Ano niya siya ato ning panitan. Ano ito ibutang sa tiyan. Kini la kuan. Kiskisan ra tani. Lami ba ni sagol ang kuan? Kawala na lansa ning kuan, luya. Siya kuan. So hiwa-hiwa una nato ni niya. Ana ra gud oh, pino-pinuhon ba? Sibuyas. Isa, duha ni kabuok. Duha ka buok. Gagmay ni, mahal ang kamatis. Tagjis ang buok. Wala nga tungaon ra tani. Na. Pero tulo na siya kabuok. Para ito yung kuan oh. Wala ito isa. Na. Nasa gulon. Meron na siya oh. Tapos ibutang nato sa aray. Limpyo na ni siya. Wala na ako na siya butang og kuan kay kuan ra magic sarap ra kay para kuan ang magic sarap man gud mo siya kadala og lami diri sa bangos ba. Na.
Oh. Dili nato sa punon og maayo kay mogawas man gihapon inig sugba nato. Igo-igo ra god. Tungaon ra nato ni sila nga para ana ra oh. Yan. Para inig baliktad nato nila unya, dili sila mag di mo gawas ang iyong palaman ba. Ana ra. Ganyan lang. Yan. Kasi yan. Tapos mamaya-maya, mga after ano, five minutes ato nang baliktaron. Baliktarin ko na. Yan, nasunog na ang isa. Ganyan lang. Hindi natin ng alagwat. Yan, kasi medyo ano. Alin na natin to, luto na to.